Dinala ko siya sa manggagawa. Certified Yamaha naman yung manggagawa. So, ang advice sa akin ay palitan. Naikwento ko nga kay Kuya Roy, bakit papalitan? Eh, ang halaga na may kulang-kulang 2,000. So, ma-advise ko lang, hindi lang dapat iisang shop or manggagawa ang puntahan nyo. Mag-second option kayo or tatlo. Hey guys, shout out sa ano, katulad kong masama ang pakiramdam kapag may nararamdaman sa motor. Katulad nitong nangyari sa Aerox ko. So yun nga, tingnan nyo. Pag binibitawan kasi yung silinyador is namamatay. Bagsak na kasi yung minor niya. So Aerox po ito, FI. So kailangan talaga, tinaga ko nga lang to kahapon, maghapon. Gawa ng may pasok. So, kailangan laging nakabira sa silinyador para umandar at para hindi namamatay. Kasi kapag binitawan, tingnan nyo, pag binitawan ko yan is, tawag dito, namamatay siya. So kailangan laging nakahawak. Ayan, tingnan nyo. Ayan, wala na. So yan ang problema. Yun nga, dinala ko yan doon sa manggagawa ako. Sa FI, nagpa-FI cleaning kasi ako. 1.8 yung ano, pyesa. Wala pang labor. So nag second option ako kay Kuya Roy. Ang galing. Halagang 300 pesos, okay na siya. Eh, malaki pang araw yun. So natuwa na ako kasi 1.8 versus 300, di ba? Ang laking bagay. So, alam mo naman tayo mga nagmumotor, pag may nararamdaman sa motor is nag-aalala talaga tayo sa trabaho. Na yan, dyan kasi tayo kumikita or humahanap buhay, ayan o, patay oh. So yun. So yun guys, bali ano, dadalhin natin siya kay Kuya Roy. Tingnan natin kung meron pang ano, mare-remedyo dito. 1.8 kasi sa ano eh. Pinagpadalhan natin dito. Dinalhan natin dito last year. Nagpa throttle body cleaning kasi tayo. So 1.8 yung ano, papalitan. Ano, hindi ko alam ang tawag nito dito. Kasi yung pinaka main ng minor. Tingnan natin kung magawa ni Kuya Roy ng paraan. Yun lang.
Guys, ayun. Tawag dito, okay na yung ano natin, Aerox natin. Bali, dinala ko na to kay Kuya Rowie sa shop ni Kuya, ani parang Emer. So okay na siya. Ayan, testing natin. Kanina ay ano, pag binitawan ay talaga totally wala. So ito siya. Wow. Diba? Okay na siya, diba? So guys, ano lang, <coughs> tulad ng sinabi ko na nawawala yung minor, namamatay, dinala ko siya sa manggagawa, certified Yamaha naman yung manggagawa. So ang advice sa akin ay palitan ng yung ano, yung dito. Hindi ko lang alam, hindi ko alam ang tawag doon. So naikwento ko nga kay Kuya Rui, shop lang dito sa kumpare ko. Bakit papalitan? Eh ang halaga na may yun, kulang-kulang 2,000. Siyempre labor pa. Sabi niya, dalhin ko raw sa shop yung motor at i-adjust niya. Na-adjust daw yan. So okay na siya, oh. Permis yung ano niya, minor. <laughs> Like pabago. Yun lang pala. So ma-advise ko lang sa mga ganong sitwasyon, hindi lang dapat iisang shop or manggagawa ang pupuntahan nyo. Mag-second option kayo or tatlo para meron kayong pagpipilian. And then, kung magpapagalaw kayo sa labas o sa mga labas lang ng mga motor shop, kilalanin nyo yung manggagawa. Kailangan alam mo kung anong galing niya. So ito si Kuya Roy, mahusay talaga yon, mapa motor man o four wheels. Dito lang to sa Phase 5, St. Joseph 7, Barangay Gold, Cabuyao, Laguna. Mahusay talaga, Kuya Roy. Bilib ako. So ito na siya, okay na siya. So yan. Open natin. Ayan na. <coughs> Okay na. Yan na. So yan lang guys. Okay na ulit si Rosie natin. Yeah. Thank you. Salamat sa nanonood. Ito yung itsura ng Aerox natin. Yan. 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 Shout out sa may mga sticker.
Binuksan natin yung ilaw. So, ayan yung ano natin. Ayan, may ilaw yan sa ilalim. Kita ba? Ayan, meron sa ilalim. Ayan. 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 Pang night ride. Thank you.